Hindi, hindi, hindi.
Oh, hindi.
Oh. Ikaw, tika boyo.
Ayo. Hindi.
Daw, para harap gid kamon.
Ay,
para makita gid ang kusog ko.
Makita gid ang kaperdihan, oh.
Uno, dos, tres.
Sino kayang mananalo? Sige. Sige. Ina, ala. Yan, oh.
Talo, talo. Kaya pala pinapwesto.
Second attempt na po. Ayan na.
Pakita ko ang muscle ko, ipakita ko. Hindi pwedeng matalo. Ay,
sayang. Sayang ang tato.
Okay. Uno, dos, tres. Ano ito ba yun?
Ano? Ano kita ya?
Hindi, hindi, hindi.
Oh, hindi.
Oh. Oh, sige.
Budlaya kini siya kag.
Kaya na kita.
Ibigay mo na. Ibigay mo na. May pangatlo pa eh. May pangatlo. Tirahin ko ng todo-todo si Bitoy. Let's go.
Ano masasabi mo? Matatalo mo ba?
Try natin.
Sige. Tutunghayan natin ang final.
Bahotot. <laughs> Bahotot, amigo.
Tinirgasan ka pa.
Ito na matalo sa atin, ang utot. Ang utot. Baho. Baho ng utot.
Siya na rin ka ng utot eh.
Ito na yung mapapatalo sa atin, ang utot na idol.
Gay, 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 gay. Birahin ko todo-todo si Bert. Tayo.
Mabusag, ako ng
Okay. Uno, dos, tres.
Sino kayang mananalo sa dalawang ito? Ayan na. Nagkasubukan na ng lakas. Ayan! Ayan.
Wala na. Wala na, talo na.
Woo!
Basta na siya to na.
Sayang.
Sayang ang dalawang araw na training oh.
Good try, good try. Lakas, lakas. Lakas.